Number?
Candidate number one, pick number thirteen. One, three.
Alright, question number thirteen. Kung binabantayan ng PAGASA ang bagyo, bakit nakakapasok pa rin ito?
Thank you for a wonderful question. Dahil binabantayan ang PAGASA ng bagyo, dahil para may hatid sa mga kababayan natin na magsilikas o maghanda para sa darating na bagyo. Kung ito ay bababa sa ating responsibility of era, dapat natin alagaan natin ang mga pamilya natin, magsilikas na tayo kapag ang bahay natin ay hindi naman simentado. And I thank you!
Okay, thank you so much, candidate number.
At ang napiling numero ni candidate number two ay ang mahiwagang number four.
Okay, candidate number two, here is your question. Kung subsob ka sa pag-aaral, sino ang tumulak?
Thank you for question. I believe kung subsob po ako sa pag-aaral, ang nagsubsob sa akin ng pag-aaral ay ang aking mga magulang upang makapagtapos ako at maging patungo ang aking mga pangarap upang ako ay mapagtapos nila. Yun lamang po. Thank you.
Thank you so much. Your number, please.
May namumuro na sa bingo. Number three.
Alright, so candidate number three, your question number three is this. Sa iyong palagay, anong oras na imbento ang orasan?
Salamat sa mga pinakamagandang tanong. Naimbento ang oras dahil sa mga taong matatalino at ito'y naimbento sa oras ng oras. Nay, thank you.
Uh, naimbento siya sa oras na oras. Pick your number. Number.
You pick number ten.
Alright, question number ten. Kapag nakita mo ang jowa mong pumasok sa sinehan na may kasamang iba, susundan mo ba siya kahit yung palabas ay napanood mo na?
Low, low. Sa pag susundan ko sapagkat siya ay aking minamahal. Kasi ang ating mga girlfriend ay pinaghiramin natin sa kanilang pamilya. Kaya kailangan natin silang ipag-ingatan. Inay, thank you.
Five, kindly pick your number.
You pick number twelve.
Question number twelve. Kapag nagbiro ang tadhana, matatawa ka ba?
Maraming salamat sa iyong tanong. Ako'y
Kapag nagbiro ang tadhana, matatawa ka ba?
Kapag nagbiro ang tagana, tadhana.
Huwag kang bibigay.
Pag nagbiro ang tadhana, ako'y matatawa kasi kasi siya ay nagpatawa.
Pick your number. Alright, candidate number six, you picked question number eleven.
Question number eleven, ano ang mas masakit? Tawagin kang hampas lupa o ihampas ka sa lupa?
Maraming salamat sa iyong nakakahampas na tanong. Ah, I believe na mas masakit na tawagin kang hampas lupa kasi mas masakit ang emosyonal na damdamin kaysa sa pisikal. Maraming salamat po.
Okay, can you pick your number, please? Candidate number seven, you picked question number two.
And question number two is, sa iyong palagay, ano ang pinakamahirap na tanong at bakit?
Maraming salamat sa pinakamagandang tanong. Para po sa ko, ang pinakamasakit na tanong ay ang tanong niya po. Kasi hindi ko po siya kayang simbagon. Maraming salamat.
Oh, nasimbag niya na ang dai niya kayang simbag.
Ay, ako na ko kanina nagibong hapot, hindi ko na idamay.
Isay ka na nagibo! <laughs> Magaling naman na.
Nadamay pa rin doon. Ay, ako kanina.
Hapot-hapot ka na kaya.
Sabi na kaya magpasam.
Simbag.
Ikaw na kaya mapot.
At least basog, di ba? Alright, can you pick your number?
At least basog, di baling. Ano to, di baling? Dai, ibang gagana ni.
Ayun.
Babagot ang di baling daog, basta basog. Kasugan lang ito pag last night, tinira si Pulutan. Di bali na ang daog, basta basog. Basog ka?
Gutom pa siya kaya talaga.
Gutom pa siya, partner.
Uh, the question, candidate number, your question is question number fourteen.
Sa iyong palagay.
Ano ang laog? Ano ang kinain mo?
Sa iyong palagay, ano ang mas madali? Yung sisiw lang o yung mani-mani lang?
Maraming salamat sa iyong tanong. Ang mas magaling yung sisiw lang kaysa sa mani-mani lang. Kasi yung sisiw, alam lahat ng gagawin kaysa ka mani-mani lang. Pag-iisipan mo pa yan. Ay, thank you.
Ayan. Gusto niya kasi may nagsisiyap-siyap.
Akala ko, partner, sabihin niya, yung sisiw, tinutuka lang ang mani. <laughs> Sus ko po.
Question, candidate number nine.
Nakaka-intimidate si candidate number nine. Babae.
Ang kulay pa lang.
Yung ano.
Harayo na kita. Alright, uh, your you picked question number seven.
Question number seven. Sino ang mas mabait? Banal na aso o santong kabayo?
Maraming salamat sa iyong napakagandang tanong, Binibini. Para sa akin, mas banal ang banal na aso. Kasi ang, red- ang santong kabayo, hindi naman santo kasi nasa Red Horse ito. And I thank you.
It's number rather. Alright, candidate number ten, you picked question number one.
Sino ang mas masaya? Yung taong nag-text ng ha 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 o yung nag-reply ng he he he?
Maraming salamat sa iyong katanungan. Ang mas masaya yung nag-text ng eh, kasi hindi naman yung tatawa kung hindi naman siya nag- nag-chat ng ha ha ha. Hey, hi! Thank you.
And you picked question number nine.
Question number nine. Mag-aalala ka ba? Mag-aalala ba ang manananggal kapag hanggang bewang ang baha?
Maraming salamat sa magandang katanungan. Para sa kuya, maalala ang manananggal sa aabutan ng ano niya, ang mababasa. And I thank you.